NAPOLCOM personnel na si Pikoy, kahit na sinasabi niya na kathang-isip lang yung sinasabi na, well, I don't believe you, Mr. Pikoy. I don't believe you. In the first place, sinasabi mo na kathang-isip mo yun. Pero paano ka, alam ko yung ginawa mo ngayong diskartes, afterthought na lang. Gusto mo lang magpapalusot. Dahil sabi mo, last hearing, na gusto mo lang, diskarte mo lang yun para maimbitahan ka dito, para pakita ka ng mga ebidensya mo na yung dala-dala mong papel, para mapatawag ka lang, kaya mo ginawa yon. Eh, sinabi mo naman na hindi ka narinig, hindi mo alam na nandun si Morales nakikinig sa usapan ninyo. At hindi mo alam na mayroong video recording, may CCTV. How come na magdrama-drama ka doon kung ganon? So I don't really believe you, Mr. Santiago. Yeah, you answer.
Sir, para sa akin po, sir, opinion niyo po yun eh. Pero ang katotohanan po, nasabi ko na po.
Katotohanan mo? Is that your truth?
Yes, sir. Yes, sir.
Nalukuhin kami dito?
Hindi po kayo, sir, ang niloloko ko, sir.
Ha?
Sir, hindi ko po kayo niloloko, sir.
Meron ka pang dala-dalang... We are inviting you here to shed light on the... Yun yung papel mo doon sa CCTV recording.
Yes, sir.
Kaya kita inimbitahan.
Yes, sir.
At hindi kita inimbitahan dito para kunin yung expert opinion mo. May dadala ka pang papel nga tuturuan mo kami kung paano gumawa ng operation to conduct report, yung pre-operational report. Sino ka para magturo sa amin dito? Hindi ka nga naging pulis, hindi ka nga naging PDEA. NAPOLCOM employee ka lang, na-dismiss ka pa. So paano ka? Paano ka mag bigay ng expert opinion sa amin? Hindi ko, we don't, this committee doesn't need your expert opinion here. This committee wants your answer as far as your participation in that very telling video recording CCTV. It's unfair for me kung hindi ko pakinggan si Kumar dito sa open hearing. Tapos, kayo napakinggan ko dito. As your allegation na pwedeng patayin si Morales anytime, in any kind of method, in any manner, eh kung mangyari yan after the hearing, kasi you are claiming na talagang magaling ka, marami kang kaso. May binanggit ako dalawang kaso mo. Ngayon, nagsabi ka pa, hindi lang yan, sir. Mukhang talagang parang nakasandal ka sa pader kung magsalita ka.
Sir, kagaya po ng sinabi ko, sir, opinion niyo po yun, pero yung katotohanan po, sa akin po yun. Sinabi ko na po.
So ibig mo sabihin, totoo talaga yon na nanloloko ka lang?
Kagaya po ng sinabi ko noong unang hearing, sir, niloloko ko po si Romy, hindi po kayo. Pero sila ang nagpasakay sa inyo, hindi po ako.
Anong reason mo? Bakit mo siya niloko?
Kagaya po nung sinabi ko nung unang hearing, sir, meron po sana akong gustong patunayan na dalawang bagay. Yan ang unang bagay na nakarating ako dito dahil sa kwento ko sa dalawa. Hindi po kasama kayo. Siya ang nagpasakay sa inyo, sir, hindi ako.
Ano nga rason? Bakit mo mangloko? Lokohin si itong kausap mo? Para mapatawag ka dito sa hearing.
Kagaya ng sinabi ko pa rin po noong unang hearing, sir, yun pa rin po. Doon ako nakatindig dahil yun po ang katotohanan.
Do you think mapapatawag ka dito kung wala yung hindi pinakita ni Morales yung CCTV? At hindi mo alam na may CCTV recording yon. At hindi mo alam na nandun si Morales nung nag-usap kayo.
Kagaya po, sir, ng sinabi ko, sir, iyan po ay lahat ay isang katang isip na para sa kanila lang. Pero ang nangyari, sila ang nagpasakay po sa inyo, hindi po ako. Sila lang po ang pinapasakay ko, sir.
Eh, kaya nga, pinasakay mo siya kasi gusto mo ma-influence ako para maimbitahan ka. Kay gusto mo kunyari mag-present ng legal expertise mo sa paggawa ng preparation report kasi yun ang gusto mong ipakita. Di ba?
Hindi ko po akalain, sir, na, sir, sa totoo lang, sir, forgive me for saying this, hindi ko po akalain na papatulan niyo po yung pang, ano ko sa kanila, sir, eh. Sa akin lang po, para lang po talaga sa kanila yun.
Sinabi mo na nga eh, na iyon ang objective mo.
Yes, sir, pero hindi ko po alam, hindi ko po in-expect na papatulan yun para makarating ako rito.
Do you believe, naniwala ka ba? Maniniwala yung tao sa'yo? Yung sa video na yon?
Wala.
Na mangloko ka lang?
Depende po, sir, yan sa taong nakikinig, sir. Ang akin po.
You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
Eh, si opinion niyan, sir. Sa akin po naman yung totoo lang. From sa unang hearing hanggang dito.
As chairman of this committee, I am going to cite you in contempt for lying. Any objection? Hearing none.
I'm ready for that, sir.
You are cited in contempt.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ha?
Salamat po, sir.
Kumsik, you take custody of this person. Lukuhin mo kami?
May dala na po akong bag, sir. Eh. Kunin mo na yung bag ko.
Ha? 1 minute suspension.